Guys, nga welcome sa panibago ng video sa Chrisjohn Garden. So ayan guys, sabi ni Mama magbibideo daw muna tayo dahil nga meron, kami na, meron na naman kaming deliver sa Quezon City. Yung mga nagpa-deliver sa amin noong nakaraan guys, ah, nag-order sila uli. So ayan, yung mga gustong sumabay.
Sino gustong... So, ano na.
Ano?
Nag-ayos kasi tayo kasi may bisita tayo ngayong umaga, di ba?
Oh, so ayan guys, nakapag-ayos-ayos kami dito. Yung video namin nung isang araw, hindi pa nakaayos.
Wala, hindi nakaayos yun.
Medyo bungi-bungi pa. <laughs> So ngayon, yung mga bungi-bungi dito guys, ina na natin.
At saka ngayon, inayos na konti.
Inayos na. Ayan. Tapos parang kung mapapansin nyo na wala yung isang chili dito. Ayan. Kinalbo ni mama yun eh. Ito yung pinalit niya. Ito naka-plant box.
Mm-mm.
Ito ba? Pwede ba natin palayuan to? Ay, hindi pwede. Ayan no.
Parang nag-ano lang tayo, nag, nag, nag-ayos-ayos lang dito. May hinihintay kami ngayon na bisita. Ah, ang oras ngayon, ah,
Seven?
magsi seven. Wala pa seven siguro.
Hindi, seven na.
Seven na ba?
Oo, may seven na.
Oh, ito yung itsura ngayon dito, guys.
Ayan no.
Ganyan. Ito, dati pag ano tayo dito. Magbalik tayo dito. Ganito ang itsura dito sa amin ngayon. <laughs> Balik, balik.
Backward.
Backward. <laughs> Yan, ganito ang itsura ngayon sa amin dito umaga.
<laughs> Ayan guys, ang ganda.
Ganyan.
Ang daming bulaklak.
Yan.
Kaya yung mga gusto pumunta dito, maganda talaga guys. Either umaga, yung as in maaga guys, ay mga six, ganun. Tapos kung hapon, maganda naman mga alas tres, alas kwatro, yan.
Alas kwatro, ang ganda.
Kasi hindi na siya mainit dito. Lalo-lalo na yung may mga gusto kasi yung mag-picture-picture. Or kung meron mang may birthday, photoshoot lang, ganyan. Wala namang problema, pumunta lang kayo dito, mag-picture-picture kayo, one to sawa yan.
Mm-mm. Mm-mm, ganyan.
Wala namang bayad yan. <laughs>
Ganyan dito sa amin, oh. Medyo inayos lang namin ng konti.
Ayan o.
Yan, ikot tayo dito sa likod. Yan.
Ang daming bulaklak ng bougainvillea guys, oh. Galit na galit yung mga bulaklak eh. <laughs>
Yung Pedro Bambino, may bulaklak pa ngayon. Ito rin meron.
At saka mas, parang mas marami yung bulaklak kaysa sa dahon.
O, ganun talaga pagka magaling ka mag-alaga.
Oo. <laughs> Magaling mag-alaga si mama.
Ay, hindi ah. Ikaw, magaling ka mag-alaga.
Ay!
Eh, ma magaling.
Hindi.
Ayun, ganda ba, no?
Ayan oh, ganda oh. Ang Hawaii White.
Super.
Ito guys, yung mga ganitong Hawaii White, maganda to sa mga front door. O kaya sa may, may gate kayo, yung kabilaan, bawat poste.
Or kahit sa ano, sa pathway, kabilaan.
Oo, sa pathway. Ang kaso pag pathway kasi, madami, maganda yun, marami. Yun, dire-diretso, nakahilera.
Oo, nakahilera. Alternate sila ng...
Kulay ng Hawaii Violet.
Oo, tsaka yan.
Yun ang maganda.
Mm.
Yan.
Kasi yung Hawaii White kasi guys, hindi yan sila tumatangkad.
Mm-mm. Nakalaylay kasi ang mga ano nila eh.
Mga bulaklak.
Oh, yan.
Kumbaga kumakapal sila.
Nung nakaraan, nag, nag ano tayo, nagkuha tayo dito ng litrato, di ba?
Ayan.
Nalala mo? Ito yung naka, nakabukadkad.
Mm-mm.
Ngayon pa, ano na siya, pakupas na. Ito ngayon, ang, itong isa na to, di ba, nakakuan pa yun dati?
Nakasarado.
Oo, ngayon, oh, yan na sila, oh, guys.
Oh, ayan na, nakabukadkad na. Ngayon, may susunod pa dyan.
Oo.
Ito, oh.
Ayan na naman.
Ayan, napalabas na naman guys, oh.
Yan.
Isang diretso.
Ganyan dito. Ayun, may isa pang Hawaii doon na white, oh. Ito, oh, yung ano natin.
Splash.
Splash, palabas na naman.
Ang dami na ng bulaklak.
Oo. Ito, ito rin, oh, palabas na rin ang mga bulaklak, ang dami.
Lalo-lalo na to. Hindi niya nakikita. Pero ayan, no, ang dami guys na maliliit na nakaus na palabas talaga.
Ah.
Ayun, punong-puno yung mga sanga nila ng bulaklak.
Ito yung pinakagusto ko talaga sa kanilang dalawa, eh.
Hawaii white saka Hawaii violet talaga.
Oo, yan. Medyo nag-ayos-ayos kami ng konti. Dito sa kabila.
In-arrange lang naman natin, ni-rearrange.
Oo.
Tama.
Oo, yan.
Ni-rearrange natin yung mga bougainvillea.
Oo. Yung mga bungi.
Ang ganda pa ng bulaklak nyo.
Oh, maharani. Yung maharani, may time na ganyan lang ang lumalabas. Ganyan ang itsura lang.
Orange lang. Oo. Parang pink orange.
May time din kasi na ma, parang white lang.
White.
Pero may time nga ganito, may halo siya.
Halo. Tapos tingnan nyo, i-focus mo mo. Parang nag-yellow-yellow pa yung sa baba. Ayun.
Mm-mm.
Nag-yellowish pa siya.
Mm. Yan ang kuha ng maharani. Yan ang daming bulaklak.
Ang ganda.
Ang ano din, uh, ano ito?
Purple opal.
Oo, para din siyang ano.
Purple opal.
Ang daming bulaklak, oh, papalabas pa lang, oh. Ang ganyan siya pag nakabukadkad. Ang ganda rin tingnan. Yan. Yan. Parang inayos lang natin siya dito. Maganda tingnan. Masarap mag ano dito pag ganitong ganitong oras. Oh, ang Hawaii naman, oh, ang dami din, oh. Hmm? Tingnan nyo guys, oh, papalabas pa lang, ang dami. Tapos yung iba nakakala, nakuha na, nakabukadkad na. Yan. Yung ganyan talaga mga gusto ko. Kaya may mga iniwan ako na mga maliliit niya na gawin kong ano pa rin.
Mother plant.
Ilalagay ko sa malalaking lalagyanan kasi nga gusto ko siya. Ito, Wahig Alicia. Ganyan ang ano ng Wahig Alicia.
Ang lalaki ng ano nito guys, ang lalaki ng bracts niya. Yung bulaklak, ang lalaki.
Mm-mm. Ang lalaki.
Kaya hindi siya maganda i-partner sa ano, lalo na pag-graft mo. Maganda siya, isama mo sa mga malalaki din yung bulaklak.
Oo.
Pero pag, oo.
Malalaki tsaka malalaki ang dahon. Dito mayroon. Ito pa yung dugtong dito. Ayan. Ito papalabas pa lang bulaklak niya. Ito ganon din. Ito din papalabas pa lang, oh. Ayan. Andiyan na si Haring Araw. Ayan.
Pagka tanghali dito guys, sobrang init.
Ito, gusto ni Mama Risa.
Inihintay ko lang na magbukadkad lahat ng ano niya.
Bulaklak.
Oo, kapag papalabas na, oh.
I-deliver na natin to.
Oo.
Palabas na yung bulaklak niya.
Maganda rin to, oh. Yan. Ang ganda ng puno. Yan. Yan. Ito, hindi nag-ano, pero kanta pa to, Christina.
Ano siya? twenty-one Jewel?
Saan?
Hindi, yan.
Ito?
Oo.
Christina yan eh.
Christina to?
Oo.
Uy.
Teka, teka lang. Ito, may, may, ito naman, anong tawag dito nga?
Chitra Cream.
Chetra cream. Tingnan mo, parang white Alicia din siya, oh. Pero, hindi.
Magkaiba kasi ang itsura ng color ano niya.
Mm. Chris, ano to, ah, uh, Chitra cream. Tingnan mo, ang ganda rin.
Ah, Chitra Cream.
Mayroon, kung minsan time na white lang ano lumalabas. Mayroon na ganyan, oh, may halo-halo siya. Yan.
At saka guys, yung mga hindi pala sanay tumingin ng mga ano, bulaklak.
Mm.
Tapos dahon. Kung minsan baka mapeke kayo na akala nyo Wahid Alicia, yung pala Chitra Cream yung nakuha nyo. Mga ganun.
Mm-mm.
Kaya kailangan kilala nyo rin talaga sila totally.
Mm. Ito.
Ah, uh, winter melon?
Hindi, guwapi.
Aguapi. Ano pala yung winter melon?
Mm, guwapi. Eh, yung ang kan kasi nito, yung blocks kasi ng winter melon parang bilog.
Ah.
Ito medyo pahaba ng konti.
Ah, yun nandun sa kabila. Yung mother plant doon.
Mm-mm. Mm. Nakita mo?
Mm-mm. Kaya pala sabi ko, ba't para mag...
Tapos ano, strawberry red.
Strawberry red.
Ayan, ang ganda ng combination nilang dalawa.
Yung may mga gusto ng red dyan na variegated, ayan, strawberry red.
Mm. Kung sino gustong mamili na malapit sa ano, malapit sa Quezon City kasi magde-deliver kami.
Paste. Ah, oo. Mag-deliver pa.
Ah, uh, yung madadaanan. 'Di ba? O yan oh, ang gusto ni J B oh. Oh, yan.
Bridal white. Ang dami na naman bulaklak.
Bridal white, gustong-gusto niya. Ito, ah, ito naman yung sa akin. Gustong-gusto ko to. Hawaii violet. Tapos ito, sobra, namumutiktik na naman oh.
Bye-bye.
Oh.
So, ayun guys. Dati ang daming ganito ni Mama, Orange Wonder. Kaso naibenta niya kasi.
Ngayon,
Kaya, ayun, ito, ito na lang yung nag-iisang naiwan. Kaso alam ko, eh, Mama Lisa rin ito, di ba? Hindi.
kay Mama Risa yan dati nagustuhan. Ngayon, ayaw niya na. Kasi mayroon naman siyang iba, di ba?
Ah. Oo.
O, di iniwan. Eh, ito, ang purpose ko naman na dito, ma may makukuhanan ako ng pangpunla.
Mother plant. Mm.
Mm.
Kasi ang sipag mamulaklak ng ano guys, ng Orange Wonder.
Mm, sobra, super, oh. Tingnan nyo guys.
Sobra na, super pa. San ka pa? <laughs>
Punong-puno. Dito tayo sa kabila. Against the light. Ay, hindi pwede.
Hindi pwede dyan, against the light dyan.
Oo. Tingnan siya guys, oh. Dahil bulaklak, oh. Mm. Yan. Ano, yan ang bridal white. Ang laki ng puno. Yan. Mm. Yan. Ito rin maganda. Ito rin guys ang aming mga kwan, oh.
Bridal.
Bridal white. Nagsimula ng bulaklak. Ayan pa isa, agenda white.
Ang ganda guys kung yung ano, yung bahay nyo is maganda parte na ng puro puti. Kasi ang daming puti na ano.
Oo.
Ang mga puti kasi masipag mamulaklak.
Ito matangkad din siya, oh. Ito matangkad din.
Ah, ito guys on.
Daming bulaklak. Super. Dito tayo. Sa Hmm, daming bulaklak na nang lumalabas na ano.
Salmon.
Salmon. Yan. Nung dumaan tayo dito, hindi pa ganyan siya ka, kwan.
Hindi pa siya ganyan karami yung bulaklak niya.
Oo. Tapos ito naman, oh, Jenda.
In the white.
Mm, nag-ano na naman, oh. Lumalabas na naman yung mga bulaklak.
Yung bago.
Oo. Ito marami pang ganito. Pero ito kasi, pang mother plant ko kasi, kaya hindi ko pinapakita to sa mga video natin, no?
Oo. Baka kasi baka kasi mabili.
Yung mga yan.
<laughs> Tinatago-tago niya.
Oo, gagamitin ko kasi yan eh.
Maraming tinatago si mama dito na ayaw niya ibenta.
Hindi kasi nga, ano eh, kuhanan kasi ng mga pamunla.
Oo.
Mm. Orange moonlight naman yung sa taas na yan.
Ito, pakita mo to. Yung may mga gusto ng Christina. To.
Oo. Ang hirap si ma'am ano.
Ito naman, Red September naman to guys. Kasi ito, variegated yung dahon niya.
Ah, oo.
Para siyang Christina pero variegated.
Sabi mo kasi. Oo. Ito yung gusto ni ma'am sa ano, sa Olongapo. Ang problema, yung nandun pala na tinabi ko, hindi pala yung Red September. Red Apple.
Oo.
Kasi pareho lang sila eh.
Ah, red apple. Mm. Ang red apple kasi pati Red September, parehas sila ng dahon pero sa bulaklak sila magkaiba. Kaya kung wala pang bulaklak, uh, mahirap ano, hindi mo ma-identify kung ano ba siya, red apple ba o Red September.
Mm-mm. Hindi mo maanuhan. Mm-mm. Ganyan kasi ito wala ng ano.
Para siyang Christina.
Mm-mm. Di, oh, dito tayo.
Yung bulaklak niya.
Ito ang dami rin oh. Mm. Ayan guys oh.
Orange Wonder.
Oo. Mga paborito ni Mama.
So ayun guys, mag-suggest na kayo ng mga gusto nyong i-vlog natin. Kasi ngayon makaka-focus na naman ako sa ano, sa pagpa-vlog.
Ala.
Nagiging busy tayo dito sa bukid.
<laughs>
Ayan no. Suggest lang kayo guys, comment kayo sa baba kung anong gusto nyong i-content natin. Ano bang tutorial lang gusto nyo or meron ba kayong gusto malaman?
Yan.
Basta about lang sa bougainvillea.
Oo.
<laughs>
Pakita namin ulit sa iyo to, sa inyo guys.
Maano na yun.
Medyo makuha na eh, ma. Medyo mainit na kasi. Ayan, itsura dito. Ayan. Ito yung isang parte ng bougainvillea namin.
Oo.
Kasi yung kabila, dun sa kabila naman. I, i ano lang natin, i-separate natin yung video doon. Na?
Mm-mm.
Ayan. Ayan.
So ayun guys, dito na namin i-stop yung video then kita-kits tayo ulit sa susunod guys. Bye-bye!